Naalala nyo pa ba ang isa sa mga karumal-dumal na sunog na nangyari sa Pilipinas na ikinamatay ng 160 na katao? Ito ang sunog na nangyari sa Ozone Disco Club noong 1996. Isa sa mga hindi makakalimutang karahasan na nangyari sa buong Pilipinas.
March 18, 1996, noong nangyari ang malaking sunog sa Ozone Disco Club na ikinasawi ng 160 na tao. Karamihan sa mga namatay ay mga fresh graduated na high school students. Nagkaayaan sila pumunta sa naturang club na ito upang magsaya. Pero sa huli, ang minimithi nilang kasiyahan ay nauwi sa kamatayan. Dahil sa mahigit 350 na customers na pumunta sa Ozone Disco Club ng gabing iyon, ay 160 doon ay sama-samang namatay. May mga nakaligtas pero karamihan ay hindi pinalad na makalabas at nauwi sa malagim na karahasan.
Maraming namatay sa sunog, pero ang iba dito namatay sa malalang stampede dahil nataranta na ang lahat kaya nauwi sa tulakan na lamang meron 350 customers at 40 na empleyado ng gabing iyon. Kahit 35 hanggang 50 lang ang kapasidad na pwede sa loob ng disco club na yun.
Sa makatuwid, nagkaroon ng pagkakamali ang Ozone Disco Club dahil pinilit nilang magpapasok ng sobrang daming tao kahit hindi naman pwede. Kaya nauwi ito sa malagim na trahedya na kumitil ng 160 na katao. Mula noong nangyari ang trahedyang iyon, marami ang nagsasabi na sa mga kalapit daw ng building ng kinatatayuan ng Ozone Disco Club ay meron daw bigla-biglang kumakatok sa mga pintuan nila na para ba daw nanghihingi ng tulong.
Ang lugar na iyon ay naitala bilang pinakamalubhang sunog na nangyari sa buong Pilipinas. At noong 2013, naitala ito bilang 7th deadliest nightclub fire in world history.
Fast forward, ngayon ay March 18, 2025. Nangyari ang sunog na iyon noong March 18 din, noong 1996. Ngayon ay 29 years na itong nakalipas. Pero hanggang ngayon, isa pa din ito sa pinaka nakakakilabot na aksidente na nangyari sa Pilipinas.
Kaya ngayong gabi ay pupunta kami sa kinatatayuan ng Ozone Disco Club para maimbestigahan kung anong meron dito. Nangyari ang trahedyang ito noong March 18, 1996 at ngayong araw, March 18, 2025. Bali 29 years nang nakalipas ang trahedyang ito.
Dahil anibersaryo ngayon ng trahedyang nangyari sa Ozone Disco Club, ay pupunta kami dito para maimbestigahan ang lugar na iyon. Pagdating namin sa kinatatayuan ng Ozone Disco Club ay nagulat kami dahil food restaurant na pala ito ngayon.
So yung mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa may Timog at ngayon nandito na kami sa harap ng kinatatayuan ng Ozone Disco Club noong 1996 at ngayong 2025 na. Guda na siya, food restaurant na siya ngayon.
Oo, food restaurant na ngayon ang kinatatayuan ng Ozone Disco Club. At ang restaurant na ito ay pagmamayari ng sikat na artista na si Boy Abunda.
At ngayon, papasukin namin ito at iimbestigahan natin kung meron pa bang masamang espiritu dito.
Agad na kaming pumasok sa loob ng restaurant Pagpasok namin ay maaliwalas yung loob, maganda yung ambience.
So yung mga kaibigan, nandito kami sa loob ngayon ng Guda. Ito yung dating kinatatayuan ng Ozone Disco Club. At ayun o, March 18 ngayon, 2025. Bali yung nung sunog na nangyari dito is March 18 din, pero 1996. Bali 29 years na ang nakakalipas. Ngayon, Guda na siya, food restaurant na napagmamayari ni Boy Abunda. Base sa nararamdaman namin ngayon, wala naman kami nararamdaman kakaiba dito. Parang nakakakilabot lang kasi pag naisip mo na dito mismo namatay yung 160 na tao, di ba? Parang nakakakilabot. Pero sa ambience niya ngayon dito, talagang ano, maaliwalas, maganda, parang nakaka-relax kumain. Pero may halong kaba nga lang. Alam mo yun, pag maisip mo yung istorya na nangyari dito, 1996, di ba? Paano ka talaga kikilabutan ko eh. Biruin mo, 160 na katao ang namayapa dito sa lugar na ito. Kakain kami dito, tingnan natin ang mga kaganapan.
Agad na kaming umorder ng makakain namin.
So mga kaibigan, naka-order na kami dito sa may Guda. Pero sa ngayon, wala pa naman kami nararamdaman na kakaiba. Obserbahan natin kung ano yung mararamdaman natin habang kumakain.
Habang inaantay namin yung order namin ay pumasok muna ako sa CR nila dito para maimbestigahan kung anong meron sa loob.
So yung mga kaibigan, nandito ako ngayon sa loob ng CR sa kinakatayuan ng Ozone Disco. At ano naman, ang ganda ng ambience dito ngayon, no? Malinis ng ambience, pero nakakatakot tol. Natatakot ako. Legit yung takot dito kasi kung iisipin mo yung kwento ng Ozone Disco, talagang kakabahan ka. Tingnan mo kasi malinis naman yung CR dito. Putang na, kinakabahan lang ako. Yung mga kaibigan, no? Nakakatakot legit. Di ba? Kung maiisip mo yung kwento dito, biruin mo 160 na tao ang namatay sa loob ng Ozone Disco. At ngayon nandito tayo sa CR, tol. Di ba? Nakakakaba legit. Nakakakaba.
Pagtapos ko imbestigahan ng loob ng CR ay lumabas na din agad ako. Pagbalik ko ay dumating na pala yung in-order namin.
So mga kaibigan, dumating na yung order namin dito sa may Guda. Niti-taste test natin. Sarap. Sarap. Ano? Ang sarap.
Kumain na muna kami kasi gutom na gutom na din kami. Makalipas ang 10 minuto ay natapos na din kami kumain.
So mga kaibigan, kakatapos na namin kumain dito sa may Guda, sa dating kinatatayuan ng Ozone Disco. Base sa experience namin, wala naman kami naramdaman na kakaiba. Sa totoosin lang, sobrang ganda nga ng ambience dito eh. Pero kung iisipin mo yung kwento, Yung nangyari nung March 18, 1996, talagang kakabang ka talaga, talagang kikilabutan ka.
Maya-maya lang din ay lumabas na kami sa Guda. Base sa naging experience namin ay wala naman kaming naramdaman na kakaiba sa lugar na ito. Marahil sa katagalan na ng panahon ay natahimik na ang mga kaluluwang namayapa sa lugar na ito. Nakakatakot mang isipin na dito sa restaurant na ito nakatayo ang dating Ozone Disco Club ay masasabi kong payapa na ngayon ang lugar na ito.
Dito na natatapos ang video. Sa mga hindi pa nakakaalam, mamimigay ako ng dalawang iPhone sa maswerteng dalawang subscribers sa YouTube ko. Ang kailangan nyo lang gawin para manalo kayo ng dalawang iPhone na ito ay kailangan ay nakasubscribe kayo sa YouTube ko. At pag umabot ako ng 100,000 subscribers, ipapamigay ko na to. Kaya kung isa ka sa hindi pa nakasubscribe, ano pang inaantay mo, brother? I-subscribe mo na yan. Malay mo, para sa'yo pala yung isa sa mga iPhone na ito. Kaya subscribe na!